Ayun guys, uh, using our airline application, so makikita natin yung uh, ating pagpapakawalan kay Sibatin. So ang toss natin ngayon, training toss. Okay, uh, first lap ng ating fun race Motorcup is Talavera. Okay, hanapin natin ang Talavera. Ayun. So napakadaling gamitin ito, no? So maglalagay tayo ng pin uh, sa lugar ng Talavera. Then back to our location dito sa Calamba, Palo Alto. Ayun. Okay, lalagyan natin ng pin eksakto sa ating loob. Okay, one more pin. Okay, then here you go. Okay, uh, about one hundred fifty-six kilometers yung liliparin ni Sibatin. So napakadaling gamitin ng uh, application na to. Then makikita natin yung uh, lugar, okay, via Google.
Okay, good day mga kapakpak. Uh, for today's uh, video. Okay, uh, dadalhin na natin si ano si Sibatin sa ano broken soil, sirang lupa. So, ilo-load natin siya. Ang toss natin ngayon ay uh, sa Talavera. So, sasali tayo ng three laps sa C S W R P C. So, Talavera, uh, San Jose, and uh, Carranglan. So, yun yung ano, three lap, uh, three lap na sa sinalihan natin, uh, which is a uh, Motorcup. So, yun, lalaban si Sibatin. So, sana magpakitang gilas siya ngayon. Tara, iload na natin siya. Okay, ito si Sibatin. So, lahat ng pakpak niya is bago dahil uh, nag-ano tayo, nag-feathering tayo. So, yung unang mga laro niya nga is uh, maiksi yung pakpak niya. Then ngayon, uh, todo na yung pakpak niya. Kaya, okay, confident, confident na tayo na ano, uh, sinasali natin siya ng ano, no, malayuan. So, ito si Taiwan two five five, two five three. So, galing na siya sa ano, uh, sa north dati. So, inilaban na lang natin ulit siya. So, siya yung nag-iisang nilalaro natin ngayon. And sana dumulo siya at hindi madisgrasya. So, ang tulong na lang natin sa ibon natin is uh, pag uwi niya is uh, bigyan natin ng ano, ng vitamina. Uh, i-recover natin, tignan natin yung mga pangangailangan niya. So, tara, let's go sa broken soil at uh, i-load na natin si Sibatin.
Kainin muna.